Na-corner ng PDEA Pangasinan Provincial Office ang dalawang lalaking ito na si alias Ed, 40 anyos, at si alias MacGyver, 21 anyos, sa Urdaneta City, Pangasinan. Ito'y matapos ikasa ang isang buy-bust operation bandang alas 3:46 ng hapon kahapon, April 10. Nakuha sa kanila ang tatlong supot na naglalaman ng 250 gramo ng shabu at nagkakahalaga ito ng 1.7 million pesos. Maliban dito, nakuha rin sa kanila ang isang kalibre 45 na baril na mayroong isang magazine at pitong bala, mga drug paraphernalia, dalawang cellphone at perang ginamit sa transaksyon. Ayon sa PDEA, matagal rin nilang tiniktikan ang dalawa na sangkot sa pagbebenta ng droga bago ikasa ang operasyon. Hawak na sila ng PDEA Pangasinan Provincial Office. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunitions Act na mayroong kaugnayan sa COMELEC gun ban. Arestado naman sa San Fernando City, La Union ang isang bouncer. Ito'y sa ikinasaring buy-bust operation pasado alas 3 ng hapon noong ika-9 ng Abril. Kinilala ang nahuli na si alias Jules, 30 anyos. Nasamsam sa kanyang bahay na tinutuluyan ang isang pakete na naglalaman ng 1.5 grams na shabu at nagkakahalaga ito ng 10,200 pesos, mga drug paraphernalia at perang ginamit sa transaksyon. Hawak na siya ng PDEA Region 1 at sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Sinalakay naman ng PDEA at Pro Cordillera ang mga taniman ng marijuana sa Cordillera. Sa Barangay Butbut Proper sa Tinglayan, Kalinga, pinagsisira ng mga kawani ng PDEA Cordillera ang higit 50,400 na piraso ng tanim na marijuana. Natagpuan ito sa isang plantasyon na may lawak na 4,200 square meters. Nagkakahalaga ito ng 10,080,000 pesos. Isinagawa ang operasyon mula sa ika-9 hanggang ika-10 ng Abril. Noong ika-7 naman ng Abril, sinalakay ng Benguet PPO at ng PDEA Cordillera ang isang plantasyon ng marijuana sa Barangay Tacadang, Kibungan, Benguet. Dito, aabot sa 985 na tanim na marijuana ang pinagsisira at nagkakahalaga ito ng 197,000 pesos. Inaalam pa ng PDEA at PNP kung sino ang mga nasa likod sa mga plantasyong sinalakay. Charles Nicolimon, RNG News.